Hello, kumusta? Magandang araw sa inyong lahat. Magandang gabi. Ngayon naman, isishare ko sa inyo ang pinakadelikadong trabaho ng electrician. Ayan, makikita ninyo. Electrician ng barko. Yung kahit magpalit ka lang ng ilaw, eh, manginginig yung binti mo. Ayan. <laughs> Ito yung kasama ko, takot umakyat. <laughs> Ayun, napakataas. Kahit ilaw lang yung papalitan.
No, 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 no.
Isang piraso, pero ayan. Sus, Ginoo. Talagang manginginig tayo nito. Pero no choice kasi yun ang trabaho natin. Ayun, meron pa doon sa gitna, meron ding sira. Papalitan din natin. No, kaya kung gusto mong nagbabalak kang mag-apply ng electrician sa barko, mag-isip-isip ka muna. <laughs> Ayan sa taas, grabing taas nito. Kaya kapag tumatakbo yung barko, parang nanginginig yung mga binti ko. Ilaw pa lang yan. Eh, lalo na't kung masira yung mga may searchlight dyan sa taas. Tapos mababad ko doon, malalaki yung alon. Kailangan palitan. Mas nakakatakot. Kaya mas magandang galawin pag kalmada yung panahon. Kaya akyatin natin, then papakita ko rin sa inyo pag nandun ako sa taas. Then sa kabila natin makikita yung, ayan, magandang syudad. Syudad ng Cape Town, South Africa. Yan na, tara.
Hindi kuya.
Oh. <laughs> Klaseng alala ito. <laughs> Ayan, yung searchlight. Ayan naman yung searchlight na yan. Dito na ako sa taas. Dito na pala ako sa taas ng palo. Searchlight na yan. High-tech na po ngayon yung searchlight na yan. Napakalakas. Yan, sinishare ko rin sa inyo. Halimbawa, sakaling may kumpanyang gustong gumamit, ito talagang garantisado sinasabi ko sa inyo. Ganito po yung bibili nyo ngayon. Nga lang, napakamahal lang. Double po siya na searchlight, yung dalawa yung pinaka ilaw niya. Then umiikot po yun siya ng 360, hindi siya umaabot ng 360. Hindi ko lang na tingnan gaano yung manual niya. Pero umiikot siya, then up and down. Then 800 watts lang siya every isang ilaw. Pero grabing lakas po siya. Isa siyang Luminel na gawa ng Norway. Grabe. Ayan, yung kable niya, napakaliit lang yung supply. Kasi LED na po siya. Yan. Hindi siya malaki. Tulad ng mayroon ditong xenon. Ayan. Laki ng supply niyang kable. Then, hindi ko naman sinisira. Madali siyang masira sa mga vibration. Ganun. Mas maganda yung high-tech na ngayon na klase, yung Luminel. Ayan, pinalitan yung isa. Dati siyang xenon, pinalitan ng Luminel searchlight. Ngayon yan, nasisigurado ako talagang wala na akong poproblemahin na pagpapalit niyan. Kasi sa palagay natin sa 3 months, nakakadalawang palit ako ng xenon searchlight yung ilaw niya. Ayan, kahit isang taon pa po yan, pag maganda lang yung pag-alaga, hindi hindi po masisira agad-agad. 10 years warranty po yan, yung Luminel na yan. Pero may kamahalan na siya, estimate ko, pwede ka nang bumili ng isang kotse yung halaga nito. <laughs> Totoo po yun. Kahit i-search nyo po yung Luminel na searchlight. Ayan, napakamahal, expensive, pero garantisado. Siguradong hindi kayo magsisisi pag Luminel searchlight po. Ayan, ini-endorse ko po talaga sa inyo kahit hindi pa ako babayaran ng Luminel. Sure ball na po yan. Ayun, may papakita ako. Mayroong nag-aayos din doon sa baba ng bali yung parang signal light ng pantalan, yung dulo. Yan, para hindi bumangga yung barko dyan. Dito dumadaan yung barko. Di ba may pumapasok yung malalaking barko dyan, yung daanan niya. Yung may dalawang yate na yan. Din papasok dito. Yan, sa syudad na yan. Yan, di ba napakaganda? Sinishare ko inyo, may Table Mountain pa. Tourist spot doon sa taas. Ganda. Pag nasa ibang bansa tayo, di ba? Sinishare ko yan. Kaya yung mga beginners dyan, yung gustong-gusto, ayan, di ba? Nakakarating tayo kahit saan. Okay? Kahit hindi gaano malaki yung sahod natin, yan, nakakapanood tayo sa ibang bansa o nakakababa tayo, nakapasyal. Meron din ako mga video na nakapasyal ako, nakaikot ako dyan sa bundok na yan. Okay? Kung gusto niyo pong makita, mag-comments po kayo, isi-share ko sa inyo. <laughs> Hindi, joke lang. Okay, ngayon, ito naman, dito yung papalitan ko sa taas. Yan. Yan, hindi gaanong mataas din naman pero nakakatakot po. Ayan, nanginginig yung paa ko. Yan. Okay, papalitan ko na. Then, maraming maraming salamat sa nanonood. Ayan.
Sana mag-subscribe kayo kung nakakuha kayo ng mga ideas sa mga videos na sinishare ko sa inyo. Ayan, kung gusto niyo yung panahon ni Magellan, ayan. Mayroong, ayan, naglalayag. Di ba, kitang kita? Ayan sa seawall. Ah, sa breakwater, ayan. Yan. Di ba? Cute ano? <laughs> Sige, salamat sa panonood. Bye bye.